Hello guys! Welcome to my vlog! Alam niyo ba guys, katatapos ko lang maligo pero kailangan nating mag-ayos para hindi tayo magmukhang losyang, no? Kahit na nagkakaedad na tayo, huwag tayong ano, huwag nating pabayaan yung sarili natin para hindi tayo magmukhang losyang. Kailangan nating mag-ayos pa rin kahit konti-konting lagay, konting lipstick, konting ano, lagay sa kilay. Siyempre para magmukhang ano pa rin tayo, fresh, di ba? So si Tita Hinapis, katatapos ko lang maligo. Ito lang yung ginagamit ko para mabuhay yung aking mata. Kasi yung mata ko, ano, matamlay kasi tingnan. Pag hindi ako naglagay ng ganito guys, ang mata ko ay matamlay talaga. So, kailangan natin maglagay ng ganito. Pero parang may napansin ako. Nakikita yung bra ko, yung pinagbihisan ko. Kasi guys, hindi ako makapaglaba. Kasi ang ginagawa ko guys, pag naliligo kasi ako, nilalabhan ko na agad yung panty ko saka yung bra ko. So ngayon, hindi ko nalabhan yung bra ko. Kaya sinabit ko muna dito sa loob ng kwarto namin. Kasi alam niyo naman guys, yung kamay ko, hindi pwedeng mabasa. Ayan o. Kasi nagpatadok ako. Alam niyo ba yung tadok? Kasi alam niyo ba guys, hindi ko akalain na yung kalmot ng pusa, nasugatan kasi, oo, kaya nakalmot ng, yung nakalmot ba ng pusa, yung ano, yung aking daliri. Eh, hindi ko akalain na mayroon palang ano yun. Kailangan palang ipaano rin. Kasi may, parang may venom din pala yun. Kahit na kalmot ng pusa. Kaya ayan, ilang araw hindi na makabuhat tong aking kamay. Ayan, namanhid. Yung parang namamanhid siya na, ano, hindi ko maintindihan basta masakit siya. Kaya ang ginawa ko, nagpunta kami dun sa nag-aanuhan ng mga, ayan, makikita ba? Maingay yung aso sa labas. Ayan. Ang dami. Ang dami sa kamay. Marami silang natanggal na ano, yung ano, alam niyo na kung ano yung mga tinanggal nila. Tapos bumubulag na. So, ayan. So, <laughs> ayan, nakakahiya yung ako. Pero okay lang yun, guys. Kaya, mag-iingat po tayo, guys. Kahit kalmot lang po ng pusa yan, kailangan natin pa rin. Lalong-lalo na pag yung kalmot ng pusa ay medyo malalim at nagkaroon ng ano, konting ano. Kailangan natin paano talaga. Kasi huwag na natin hintayin na magkaano yung kamay natin, yung mamanhid. Ang ingay ng aso sa labas. Ingay. Ingay yung aso namin. So, ayan. Pero nagtataka kayo kung bakit nakapaligo pa rin ako kasi hindi to pwedeng mabasa. So, ang ginawa ko habang naliligo ako, kasi nga, yung, ano, hindi ako gumamit ng tabo, ang ginamit ko yung hose. Yeah, kasi yung Yung ano ng tubig namin, inaano ko sa tubo, tapos may hose. So, itong tagahawak ng hose, tapos yun, pinapaligo ko sa katawan ko. Ayan. Pero ito, ingat na ingat ako para hindi siya mabasa. Kasi hindi siya pwedeng mabasa ng 3 araw. Ayan, tingnan nyo, ang dami oh. Alam niyo ba kung ano to? Siguro alam niyo na yung mga nakaranas ng ganito, inano ito ng ano eh. <laughs> Parang kinurit-kurit. Sa Ilocano ba, kinuritan, kinurit-kuritan ng ano, para makalabas yung ano. Tapos may pangsipsip na ano, nilalagay dito na pangsipsip. Yung parang sungay ng kalabaw. So, yun. Tapos ang dami talaga. Nung nakatanggal na yung ano, yung mga bumubulang ano, natanggal na siya. Ayun, nakakabuhat na siya ulit. Laki ng tiyan ni tita. Laki ng tiyan ko. So, kailangan ko talaga mag-diet. Masarap kasi kumain, pero nagda-diet naman ako, guys. Pero pag yung ulam ko ay nilagang talong, <laughs> o kaya pritong isda, o kaya pritong tuyo, ayun, marami na naman ako makain. Pero ngayon, hindi ako muna nagkakamay, no? Kasi nga, <laughs> takot na takot akong mabasa iyan. 3 araw. So, bali, isang araw na ngayon. So, meron pa 2 araw na hindi pwedeng mabasa. So, ayan, kailangan natin magsuklay. At alam niyo ba, guys, katatapos ko lang maligo, ang init-init na naman. Init. Okay na. Okay na yan, okay na. Okay na.